Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Medical T V. Tutulog na ako. <laughs> Uh, may naalala lang akong gustong i-share sa inyo. Um, yun, nanonood ako ng T V at uh, may naging topic na um, uh, pwede kong kuhanan ng kwento, ng sharing para sa mga nagdaraan sa sakit na GERD, ng acid reflux. Ano, ang topic na ibibigay ko sa inyo, papaano ba o bakit ba? Ano, bakit ba nagkaka-acid ang mga tao? Ano, actually mga idol, uh, hindi lang tao ang kinakapitan o nagkakaroon ng over acid o acidity, hyperacidity, acid reflux. Um, actually, ang mga alaga nating hayop, uh, maging aso man yan, baboy man yan, o pusa, o kung ano pang mga pet, uh, napapansin natin na nag-acidic sila. Uh, nag, actually, yung aso, alam nyo ba, nag-ano siya, nagbo-blow siya, tapos uh, ang ginagawa niyang remedy, uh, pumupunta siya sa may mga masukal na area, sa mga, mga madamo, tapos makikita mo kumakain sila ng damo. Ano, natural. Yun yung uh, natural remedy ng mga aso, ano, tsaka pusa. Actually, kahit nga manok nakikita ko eh. Uh, may ganyang ano, tapos i maduduwal ulit sila, yun ang lalabas, tapos kakain ulit sila. At yun, hanggang sa nag-o-okay na sila. Um, hindi lang hayop, hindi lang tao ang nagkakaroon ng problema pagdating sa acidity. Uh, actually, kahit yung mga halaman. Ano, uh, mga halaman nagsisimula sa uh, lupa. Lupa ang, o yung pinagtatamnan ang nagiging acidic. Ano, bakit ano? Actually, ano yan eh, uh, may mm, kaugnayan sa lahat ng mga living things, ano, uh, kahit sa tao. Uh, kung papaano nagkakaroon ng acidic o nagiging acidic ang isang tao, ganun din sa mga hayop at saka sa mga halaman o lupa, ano, na taniman ng halaman. Ano, mapapansin mo yung halaman na acidic siya, naninilaw siya. Ano, naninilaw siya at mm, nawawala ng nutrient yung isang halaman hanggang sa magkasakit, madaling magkasakit. Na, mm, maraming mga tulad ng palay dito sa lugar namin, palayan. Ano, uh, yung isang palay na acidic, hindi siya, um, namamayat siya, hindi siya ano, uh, tumataba, hindi siya nag-grow, uh, naninilaw siya, at yung iba nanu- nanunuyo, natutuyo, namamatay. Ano, uh, yun yung mapapansin mo sa isang halaman na uh, acidic o isang uh, palay na acidic. Uh, ano yung ano, ano yung ito pinag-uusapan natin to, kinukwento ko sa inyo ito kasi uh, parehas eh, parehas parehas yung sintomas ano nung halaman, nung hayop at saka nung tao pagdating sa usaping sa usaping acidic. At uh, parehas din yung mga dahilan ano kung bakit naging acidic ang hayop, ang tao at saka ang halaman, ang lupa. Ano to, uh, yun nga, lagi ko sinasabi, kailangan bukas yung isipan mo sa pangunawa para malaman mo kung ano yung gagawin mo, kung ano yung gamot na, na um, gagamitin mo, kung papaano ipapractice ang bawat isa para guminhawa ka, para mawala yung uh, acidic, ano, para mawala yung uh, pahirap sa iyo ng sakit natin. Ano, yun yung gusto kong ipaliwanag lagi sa inyo, mga idol, para at least hindi lang ako yung nakakaramdam ng ginhawa, pati kayo. Ano, yun nga, uh, yung dahilan ng pagkukwento ko, uh, parang pag naisip ng iba, pagka kalahati na yung napanood, hindi nila nasimulan ng video ito, uh, magtataka sila, bakit bakit kukwento ko yun, eh tao naman tayo, ano? Kasi may kapa, may magkasintulad, <laughs> ano, magkasintulad. Um, ano yung dahilan at uh, naging acidic ang isang halaman, ano, ang lupa o ang pinagtatamnan? Dahil lang chemical. Overuse ng chemical. Actually, nung panahong una, uh, hindi ganun ka-overuse, hindi ganun ka, hindi nagiging ganun yung mga halaman. Ang isa pa, bukod sa overuse ng chemical, um, sobra naman, ano, sobra naman sa pagtatanim. Ano, uh, ibig ko sabihin, uh, hindi binibigyan ng pahinga. Ano, hindi binibigyan ng pahinga yung lupa pagka um, harvest, uh, bungkal muli, tanim na ulit. Ano, sa ganung proseso, uh, nawawala ng nutrition. Um, ito, ito yung sinasabi ko magkakatulad. Pagdating sa hayop, nag-alaga kasi ako ng hayop. Ano, may farm, may animal farm ako dati. At uh, nakas na ano ko, na, na, dinaanan ko, ano, dinaanan ko at uh, na-practice ko. Ganun din kapag ka sobra sa um, ano, sa um, chemical, ano, chemical use ang ating hayop, uh, nagiging ganon. Nagiging ganon din yung problema, nagiging acidic din. Uh, parang sa halaman. Ang halaman, nauso na yung dati kasi ang palay, sa isang taon isang beses magha-harvest. Ngayon, dalawang beses mag-harvest o tatlong beses mag-harvest o minsan mas hihigit pa. Ano, uh, papaano nangyayari? Papaano dati isang taon lang? Kasi binobomba yan sa chemical. Uh, pinupush yung chemical maigi, uh, linuluto sa chemical para mas mabilis ang paglaki, ano, pag-harvest. Ganun din yung sa hayop, mga idol. Ano, um, masyadong luto din sa chemical yung isang hayop para mas mabilis mag-harvest, ano, mas mabilis lumaki. Ano, kung mapapansin nyo yung mga um, uh, hayop nung una, matagal lumaki. Ano, matagal lumaki. Uh, yun yung kaibahan ngayon, bakit ang bilis lumaki. Kita nyo naman yung mga pagkain, yung mga feeds, uh, ano na yan, talagang puro um, chemical. Ano, kaya yun, mabilis din magkasakit yung mga hayop. Ano, mabilis kadapuan ng sakit. Katulad ng uh, halaman. Tao, tulad na lagi kong binabanggit, ganun din. Dahil sa ano, sa mga chemical o sobrang pagkapagod, mabilis magkasakit. Stress, ano, stress at chemical. Ano yan, ah, yung tinatawag natin na ano, na um, uh, lagi natin pinag-uusapan, um, kapag ka, um, lifestyle ay binago, mabilis magkasakit. Ano, kahit doon sa ano, ano, sa um, cycle, routine ng halaman, binago natin, ano, binago natin, sa halip na yung kinagisnan nating pagtatanim, binago natin, pinabilis natin. Ayun, uh, parang ano din yan, parang lifestyle din kung sa tao, ano, parang lifestyle din natin yan, na binago natin, linagyan natin ng mga proseso, mabilis magkasakit, uh, nagkakasakit sila. Ngayon, ang hayop ganun din. Pare-pares, kaya sabi ko, pare-pares lang yan at pare-pares silang acidic at sa acidic nagsisimula hanggang sa magkaroon ng ibang karamdaman. Yun ang nararamdaman natin mga idol. Nagsisimula sa acidic at utay-utay dumadami yung sakit natin. Ngayon mga idol, pag-usapan natin yung remedy. Ano? Ano yung remedy sa halaman, sa lupa?
Ano? I-condition ulit natin ang lupa. Tanggalin natin yung acid. Ano? Uh, may paraan pagdating sa lupa. Ano? Ganun din sa mga hayop. Katulad ng sinabi ko kanina, may natural remedy mismo yung aso. Nakikita ko yan. Obserbahan nyo yung aso. Pumupunta yan sa mga ano sa mga mm, masukal at kumukuha yan ng damo, kinakain. Ano? Ganun din yung ano, yung mga pusa, manok. Ano ito? Uh, observation. Observation. Sa ganung pamamaraan, natural, yung sa halaman kasi, natural din ang gamot nun para, ano, para um, makarecover. Alam niyo yung ano, yung apog. Yung apog, kahit sa ano pala mga idol ha, sa mga fish pond. Nag-a-acidic din yung fish pond. At uh, ang ginagawa dyan ng mga may-ari, ng mga farmer, ano din, apog din. Ano, apog din ang ginagamit. Natural. Ano, very natural. Pagdating sa hayop, natural pa rin din ang ginagamit. Ano, ah, ganun yung sinasabi ko pagdating sa tao. Di ba? Yung dami kong kwento. Ano, dami kong kwento tungkol sa mga sakit natin. Ang dami kong mga vlog, ang dami kong mga uh, video. Lagi kong pinupush natural. May gamot tayong iniinom. Pero hindi siya yung magpapagaling. Natural pa rin, mga idol. Kasi yung natural, natural itong katawan natin eh. Ang kailangan niya, natural pa rin. Ano? Kaya yun, mga food supplement na uh, ano, uh, makakatulong, pero mas makakatulong dyan yung dieta, yung fresh na fresh, kung maaari sariling <laughs> tanim mo na gulay. Ano? At um, yung prutas, kung maaari, sariling tanim mo din na pipitasin. Uh, yung kasi, masasabi mong natural kasi pwedeng hindi mo gamitan ng chemical. Makakatulong yung mga gamot. Ano, makakatulong yung mga gamot. Pero ang talagang kailangan ng katawan natin, natural. Katulad ng halaman, ng lupa, ng mga hayop. Yun mga idol, sa konting idea na naisip ko ngayon para i-share sa inyo, sana makatulong. Natural lang tayo. Mas maginhawa para sa ating kalusugan. Bye-bye!